Get special dinner, everything, only 10 person.
Oh my gosh.
With live talk to show everything about her.
Pasok sa number 1 spot sa online voting ang pambato ng Philippines na si Ahtisa Manalo. Pinataob nito ang kanyang mga kalaban kung saan milya-milya na ang layo ni Ahtisa Manalo sa kanyang mga kalaban. Inanunsyo ni Nawat Itsaragrisil na magkakaroon daw ng online voting ang top 10 candidates na makakakuha ng pinakamatataas na online votes ay siyang mapapasama sa special dinner and talk show kasama si Nawat Itsaragrisil. Dito daw, ayon kay Nawat, mabibigyan daw ng pagkakataon ang top 10 candidates ng mas marami exposure kesa sa mga kalaban. Mas maipapakilala daw ng top 10 candidates ang kanilang sarili sa Miss Universe Committee.
Get special dinner, everything, only 10 person.
Oh my gosh.
With live talk to show everything about her.
Maaring bumoto sa pamamagitan ng FB at IG. Ito ay sa pamamagitan ng pagla-like at pag-share ng mga headshots ng mga candidates. Base sa current votes as of today or tonight, number 1 si Philippines kung saan sa Facebook ay nakakuha ito ng halos 900,000 likes at patuloy itong tumataas. Sa IG naman ay nakakuha siya ng mahigit 72,000 likes at patuloy din itong tumataas. Sinundan naman siya ni Vietnam, pumapangalawa, kung saan sa FB ay nakakuha naman ito ng, uy, mataas din halos 500,000 likes at patuloy din itong tumataas. Sa IG naman ay meron na itong halos 67,000 votes. Sinundan ito ni Indonesia kung saan sa FB ay nakakuha ito ng 13,000 votes at sa IG naman ay halos 51,000 votes. Samantala, ang pambato naman ng Thailand na si Veena Praveenar ay nakakuha ng 24,000 votes sa Facebook at mahigit 9,000 votes naman sa IG. Ayon sa latest update, matapos ang arrivals kanina ng mga kandidata ay sumabak agad ang ilang mga kandidata sa pasabog na photoshoots for Miss Universe 2025 ngayong gabi, kung saan makikita nga na sumalang na agad sa makeup sina Ahtisa Manalo, Veena Praveenar at Indonesia at iba pang mga kandidata.